Sa Mandaluyong, sa N C R?
Sa amin
Opo, kausap ko nga po sa and ano po, uh, one of your...
Wala kay problema.
Kala ko kasi.
Thank you po. Ingat, ingat.
Ayaw mo mag-family picture.
Alam mo, picture na ko
Pila ka family picture.
Ah,
Si Kian, tapos family picture kayo.
Ganun na lang.
sa
Okay, si Kian. Ah, mag-family picture na kayo.
Oo nga, talaga.
I'll take your picture.
Family picture ito.
Ano na? Ah.
Yes.
Ano yung dalawang bata?
Ayun, nag-iPhone.
Okay lang po.
Guys,
Tawagin niyo sila.
Yung live niyo po, natakpan niyo po yung live.
Kids. Ah, di pare.
Sabi ni Harvey,
Picture, picture, go.
dapat gwapa dyan. Okay, Kian, can you, can you again?
You ako, Pastor and Missus Ponce. Happy fourth wedding anniversary. Love and love.
Okay. Oh, sana. Ah, pasok na kayo kaya?
Ano po?
Okay, so, sila na.
Pila na lang.
Ah, sila na lang doon. Okay. Amin na. Amin na.
Pila na kayo?
Ready? Set.
Alam mo na lang tayo ilagay kasi natakpan ni Sir. Hindi, sa ano siya?
And
Wala na.
next po. Dalawa kayo, di ba?
Okay.
Dalawa kayo, di ba?
Solohin ko muna.
Oh, solo, tapos kayo.
God bless.
Oo nga.
Hindi, doon yun sa ano siguro sa... Ewan ko ba sa ano ba? Asa mo dyan? Sa, sa, sa station. Walang pwede.
Sino may pentel?
Sin